Magandang araw po ulit. Sa mga ka-frontier po natin, palagi nyo po i-check ito, lalo na pag madalas yung ginagamit sa tag-ulan yung sasakyan nyo, kaya sa maputik ito. Ayan po, yung pagitan na to ng fender, ayan. Lilinisin nyo po ito, ayan o. Naiipon po yung lupa dito, ayan. Doon sa may ano na yan, ay yung lupa oh. Time to time, naiipon po dyan. Dito po dumadaan yan. Dito sa, dyan po sa, dito sa may likod ng fender liner, sumisiksik po dyan. Papasok sa may fender. Kaya yung iba pong frontier, bulok po yung mga, ano, running board. Ayan, kaya i-check nyo po palagi yan. Ayan na, naiipon po. Ayan, ang daming, ano, daming buhangin. Ito yung nagiging sanhi ng pagkabulok ng inyong pickup. Ayan. Kabilaan po yan, laging check. Tsaka, eh, tsaka ito po, itong pickup namin, pagka ginamit na ano, kunyari inabutan ako ng ulan, winawashing ko po agad yan, ina-underwash ko po. Kaya galing kami trail sa bundok, underwash kagad. Kaya iba po bulok yung mga ilalim yan. Tsaka dito, yan, check ko rin po dyan sa may ano, sumisisiksik po yung putik dyan eh. Tsaka ito yung mga naka-fender liner, lilinisin nyo po yan para hindi po mabulok. Kaya prevention is better than cure.
The next day.
Okay mga ka-frontier, ito na po yung update. Ayan, karami lupa yung nahulog dito. Ayan. Para sigurado, binuksan ko na to. Ayan. Ayan yung mga lupa. Pag di po naagapan to, mabubulok yung body. Ayan. After po nito, pag binalik ko, lalagyan ko ng sealant ulit itong fender liner para hindi na makapasok yung putik dun. Nangyayari lamang po yan kapag umuulan, tumatakbo ka na mabilis. Dahil may pressure din yung talsik ng tubig na may ano, may kasamang buhangin. Tendency po talaga papasok. Ayan. Pati bolt po dito, niluwagan ko yan. Mamaya bobombahin yung tubig tapos papahiran ko ng gear oil.
A few moments later.
Okay, nalinisan na po natin. Ayan, at tinubig ko, ayan. Uh, lagyan natin na sealant yung paligid niyan mamaya bago ibalik for final. Okay. Okay, update mga ka-frontier, ito yung final. Kaya pala pinapasok ng dumi. Ito yung part po na to na dati siguro nagbaklas po nito, baligtad po yung pagkakalagay ng fender liner. Kaya imbis na ma-, ma-, makoberan yung fender, anong nangyari ito nakapaloob. Yung pinakadulo, mayroong dulo yan eh. Nandito. Hindi natanaw rito. May itim po nakaganyan dyan. So ang ginawa niya, ipinaloob sa loob ng fender. So pag tumalsik itong tubig po rito, putik, papasok po talaga dito sa loob, sa pagitan niyan. Ayan. Nalinisan ko na yan. Nilagyan ko na rin ng sealant yung mga gap para hindi po pasukin.